Bakit ba kasi hindi na lang kayo umamin sa mga crush nyo? Sige na, umamin ka na! <laughs> Tungkol ito sa isang magkakaibigan na nasa high school. Ang isa sa kanila ay si Nam at meron nga siyang crush na crush sa school nila pero hindi niya masabi. Araw-araw tinitignan ni Nam si Sean pero natatakot siyang makapagkilala dahil sa itsura niya. Kaya naman, dito niya gagawin lahat para mapansin siya ni Sean katulad ng pag-aaral ng mabuti, pagpapaputi, pag-aayos, pagkakaroon ng braces, at marami pang iba. Pero maliban kay Sean, gusto rin niya magkaroon ng magandang buhay para sa pamilya niya at para sa sarili niya. Paglipas ng panahon nila bilang high school, dito nila mas makikilala yung isa't isa na meron pang papasok na iba pang mga tao. At dito pa nga mas mabubuo yung lihim niyang pagmamahal kay Sean habang kumukonti yung tsansa niyang umamin sa tunay na nararamdaman niya. Title ng movie, First Love, or sa atin sa Pilipinas, A Little Thing Called Love two thousand ten. Ito advice ko lang ah, kung nakaya mo nang magtanim ng bulaklak sa crush mo, paniguradong kakayanin mo na ring umamin. Kumbaga, Game seven na eh, tapos tsaka ka pa magcho-choke. Nung pinanood ko rin ulit to, ngayon ko lang na-realize na ang haba pala ng movie na to. <laughs> Naalala ko nung high school ako, ganito yung mga itsura, tsaka si Mario Maurer yung talagang crush na crush ng lahat. Ang lesson lang talaga sa movie na to, umamin na lang kayo agad sa crush nyo kasi kung umamin lang si Sean and si Nam sa simulat sa pool, tapos na agad yung movie eh. Pinanood ko din ulit to, na-realize ko na medyo creepy din pala yung ginawang notebook ni Sean sa dulo eh, no? <laughs> Ito isipin mo, may mag-aabot sa'yo ng isang notebook na puno ng mga pictures mo na hindi mo alam na pinicturan ka, tapos may mga quotes-quotes pa kung gaano ka ka-crush. Hindi ba creepy yun? I mean, buti na lang mabait naman yung character ni Sean dito and crush naman siya ni Nam kasi kung hindi, tapos mukha pa siyang manyak sa kanto na tambay, baka pinatulfo na yan eh. <laughs> Can't blame naman yung mga taong pinatawad yun nung pinanood do kasi kahit naman ako, puging-pugi ako kay Mario Maurer dati kaya nga na pinanood ko yung Suddenly It's Magic nila ni Erich eh. <laughs> Siyempre ngayon, we never forget Mario, we never forget eh. Siguro nagustuhan ko yung film na to hanggang ngayon kasi it encapsulates yung feeling ng pagkakaroon ng innocent crush nung high school or basta nung kabataan mo, kaya kahit ako, nakokonekta ko siya sa sarili kong mga memories. Yung crush mo na lagi mong tinitignan sa school, yung dadaanan mo pa yung room ng crush mo, yung na lagi mo pang aabangan pag-recess, ayan yung masarap balikan in some way eh. Appreciate ko rin yung side story nila dito doon sa may teacher na may gusto doon sa co-teacher niya. Maganda rin in terms of storytelling na meron magkaibang dramatic plot sila Sean and Nam na hindi lang tumatakbo sa kanilang dalawa yung story and each of them ay merong unique na subplots. Maganda pa nilang nagawa dito, nagamit nila yung every year sa high school to develop yung relationship nila Nam and Sean. Personal opinion ko lang ah, ako lang ba yung inis na inis kay Top dito, lalo nung inaya niya si Nam na maging girlfriend niya? Pamura ko legit. <laughs> Like, would you like to be my girlfriend? Ang kapal naman ng mukha ng lalaki. <laughs> Di hindi nga siya nanligaw kay Nam tapos sasabihin pa niya, silence means yes to me. Like what?
Siyempre, naiinis din ako kay Nam dito kasi I know naman na ginagamit niya si Top para mapalapit kay Sean, pero sana nilinaw niya yun kay Top sa simulat sapul. May gusto nga sa kanya yung tao, tapos dikit siya ng dikit, eh talagang ayun yung iisipin nun. Lungkot-lungkot pa ni ate girl doon sa may birthday, o eh kasalanan naman niya kung bakit siya <laughs> napunta dyan. Honestly, balikan natin yung notebook reveal. Like, ano yung sa Apple? Anong sweet doon? <laughs> Sa laula ka, magbibigay ka na lang, kinagatan mo pa. Sige, I love the music sa may ending ah. <laughs> And also, medyo random din yung nine years later sa may ending, so, pero okay na rin, sige na. Honest, mas gusto ko talaga yung title na to na First Love kasi kumpara sa A Little Thing Called Love, parang ayun yun eh, yung first love mo, yun yung unang taong bubuo at sisira sa puso mo. Pwede na rin siguro kasi parehas naman silang crazy eh. Hindi na lang sila umamin sa isa't isa eh. <laughs> Ayun lang, again ang title, A Crazy Little Thing Called Love twenty ten, and ang torta rating ko ay seven point five out of ten.